Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Amityville. Nagmula ang kwentong ito noong nineteen forty-nine, noong si Harry kasama ang asawang si Eve at ang tatlo nilang anak ay nanirahan sa number ten Amityville sa Washington City.
Hindi naman tayo nagmamadaling kunin ang bahay na to, di ba, Harry?
Oo naman, Eva. Malaki na tong bahay para komportable makapaglaro ang mga bata. At nag-iisa pa sila ng kwarto.
Sabi mo eh. Pero may kakaiba talaga akong nararamdaman.
Sige, magstay muna tayo sa loob ng dalawang buwan. Kung ayaw mo talaga, maghanap tayo ng bago. Okay?
Okay, Harry.
Maya-maya ay may narinig na boses si Eva na parang tumatawag sa kanyang pangalan.
Eva!
Narinig mo ba yon, Harry? Parang may tumatawag sa akin.
Wala lang yun. Halika na. Marami tayong kailangan gawing i-set up para sa bahay na to.
Hindi, Harry. May narinig talaga ako. Hindi ako nagbibiro.
Pagod ka lang siguro. Magpahinga ka na muna. Ako na ang gagawa nito. Okay?
Tumingin si Eva sa pinto at lumapit na naman ang tunog. Natulala siya saglit hanggang sa pinatong ni Harry ang kamay niya sa balikat nito.
Harry, nagulat ako sa'yo.
Tara na, ano ginagawa mo dito?
Bakit nakalaki to? Nakanino ang susi?
Eva, naaalala mo ba ang sinabi ni Sir Lincoln sa atin? Limampung taon nang hindi ginagamit yan at hindi natin pwedeng gamitin. Malinaw sa kontrata na hindi tayo pwedeng lumapit dyan. Pabayaan mo na yan.
Pero bakit kaya niya sinabi yun? Malamang mayroong rason. Ano sa tingin mo, Harry?
Oo naman, Eva. Pero hindi lang natin alam kung ano yun. Kaya dapat lumayo tayo dyan.
Umalis si Eva at Harry sa pinto. Isang gabi habang tulog ang lahat, narinig na naman ni Eva ang boses. Eva. Tinignan niya si Harry pero tulog na tulog ito. Naglakad si Eva papunta sa pinto. Nababalot ito ng dumi, kaya nilinis ito ni Eva at binuksan. Nang buksan ito ni Eva, nakita niya ang mga buto ng tao doon. Tumakbo siya pero bago siya makalabas, nagsara ang pinto.
Harry, ligtas mo ko!
Takot na takot si Eva. Kinakalampag niya ang pinto ngunit walang nakakarinig sa kanya. Nagising si Harry nang wala sa tabi niya si Eva. Nararamdaman niyang may mali.
Eva, nasaan ka?
Nakita niya si Eva na nakaupo sa hardin. May bakas ng pagkapuyat sa kanyang muka. Kinakabahang lumapit si Harry.
Ano nangyari, Eva? Okay ka lang ba?
Iligtas mo ako, Harry. Papatayin nila ako, Harry. Please.
Ano muna ang nangyari, Eva? Sino ang papatay? Sino ang tinutukoy mo?
Binuksan ko yung pinto kagabi at nakulong ako.
May nakita akong hindi kapani-paniwala.
Ano nakita mo, Eva?
Ngayong araw na to, limampung taon nang nakalipas, pinatay ang mga Native Americans doon. Nalaman ko na sila ay pinahirapan at kinulong ng ama ni Mister Lincoln. Ayaw niya sa kanila. Nagmumulto sila ngayon at namimilit na gumawa tayo ng mali. Naririnig ko sila lagi.
Eva, ano bang sinasabi mo? Nananaginip ka lang yata. Nakalock pa rin yung pinto. Paano mo nasabing bukas to?
Nagsasabi ako ng totoo, Harry. Maniwala ka sa akin.
Pupunta tayo sa doktor mamaya.
Eva! Naglaro ang tatlong bata sa hardin.
Mami, nagugutom na ako. Magluto ka na muna. Oo nga, Mami. Nagugutom na kami. Sobra.
Pumasok na tayo, Eva.
Nasa loob ang lahat ng maging itim ang mga mata ni Eva. May narinig siyang boses.
Sige, Eva. Saktan mo ang mga anak mo.
Kinalaunan, pumasok na sa trabaho si Harry. Naglaro ang tatlong bata sa kanyang kwarto. Biglang nagbukas ang pinto. Nakatingin si Eva sa kanyang tatlong anak nang marinig na naman niya ang boses.
Patayin mo sila, Eva. Patayin mo ang iyong mga anak.
Hindi! Hindi ko kayang gawin yan. Mahal na mahal ko ang mga anak ko.
Patayin mo ang mga anak mo. Patayin mo.
Tumingin si James kay Eva. Ngumiti at sinabing,
Anong nangyari, Mama? Bakit ka nakatayo dyan?
Inangat ni Eva ang kutsilyo para makita nilang lahat. Natakot sila ng sobra. Kinagabihan nang makauwi si Harry, binuksan niya ang pinto at naabutang magulo ang bahay. Natakot siya sa itsura ng bahay nila.
Eva, nasan ka?
Nang mapunta siya sa kwarto ng mga bata, nanghina siya. Lahat ng mga bata ay nakahiga at patay.
Anong nangyari sa inyo? Eva! Tignan mo ang mga anak natin! Eva!
Tinawag pa niya si Eva.
Eva! Eva! Nasaan ka?
Nakabitin ng patiwarik si Eva sa pader.
Ako ang gumawa nitong lahat, Harry.
Umatras si Harry at nakitang may hawak na kutsilyo si Eva. Naglakad siya palapit kay Harry. Nagulat si Harry sa kanya.
Anong ginawa mo? Pinatay mo ang sarili mong anak!
Naglakad ng patiwarik si Eva papunta kay Harry. Nilapit ang kanyang muka. Itim ang kanyang mata at punit ang mga damit.
Sabi nila gawin ko daw, kaya ginawa ko.
Sino? Sino ang nagutos sa'yo na gawin to?
Yung mga nasa basement na nakulong, gutom sila at uhaw. Sila ang nagsabi at ikaw naman ngayon. Mahal kong asawa. <laughs>
Tumakbo si Harry ngunit naabutan ito ni Eva at sinaksak siya sa likod habang lumilipad. Nasugatan si Harry, nahimatay at nasaktan. Unti-unti siyang namatay. Dinala ni Eva ang tatlong bata at si Harry sa silong. Binuksan niya ang pinto at ikinulong ang kanyang sarili. Ang wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.
Shout out sa Manlalakbay na Manunulat channel members. Shout out to Bob and Joe, Lovely Eleanor Buenaventura, Oscar Meneses, Lucian Abelardo, Cherry Zaferina Montelibano, Kat Burglar, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Ike Pasagrado, Sheila Hart, Rona Maycolor, Athena Phoenix, Drixie Brelpido, at Maria Cristina Rivera.
Maligayang pakikinig sa lahat ng mga overseas Filipino workers sa buong mundo, lalo na sa Middle East at mula sa North and South America hanggang Europe at Asia. Maraming salamat. Hanggang sa muling paglalakbay. Mabuhay po kayo.